taon na, John. Mukha ko kabang pira kabuan. Basta taon taon na. Kada simba na ako, argue ko spikas agay kayo pa Basta kahit kung tungka akong kaistorya, mm. yun niya nga, nagkuha na kuno sila, nag-request na, pero wala ko noy aksyon. Namutin siya ilang itagaan. Mm. O, sa request. Kuk no ko kuno magtagad kay dili ko na ila sa gaani Kuan ko. Kwa kuno na kanang kibol. Dili kuno sila ani maghilabot kay di ko ni no tagaanin ko. May gani, sangit siya sa lubi-lubi. Wala hmm. mahagsa. Ang wire mo, nakahadlok ka ko ng wire ba? Kaya mas magkurintihan ta, sing bangkulay na to. Tuloy na nga karoon submerge sa Taga City Engineering, Aniko, submerge o kining uban nga mga Able. communication company. So nag na po ito ang adlaw engineer sa barangay karong Tuesday. O karong sunod semana Kaya para matabangan. Kaya matod pa sa itong engineer sa Taga City Engineering na kung sila ra dili pud nila kaya kung hmm. wala gyud mo nga eh daghan na nga mga wire nga naka naka mm. ingon naka tupos na kana hmm. karon nga wire so so para sa karon sipti nagawalan kay wala na nga nagtumbag na ang hindi mo ra to mabigay to kay gimanumano ra gito karon og tao-tao nga mapastar lang o masip lang na masipte ang mga poste